Ayan. Asa katong isa ka dako. Pila na siya? Pila ka gramo na?
690.
690 grams, ma'am.
695.
So, 2,000 plus na siya, ma'am.
2,000 plus? Kanang isa ka buok?
Yes.
Isa ka putahe na na siya? Pwede na siya. Pila ka putahe ang pwede?
Isa lang ang buko.
Isa? Oh, sige, sige. Kana ko.
Kani, ma'am?
Isa. Ah, asa may lami atong katong na gani kuan? Asa gani ito na recipe ito mga kaon nagi. Unsay nindot na kuan ana? Ay, kana siya pila na kana siya dako.
Ano na, nasa 2,000 plus na siya, ma'am.
3,000?
2,000 plus. O kana siguro kay dako-dako.
Kani, ma'am?
Ana ito kay pulutan mo.
Haluan niyo na shrimp, ma'am.
Oo. Ayan guys, nag-umorder na po kami at tingnan natin to anong mga reaction tong mga first timer dito kumain ng malaking ano, yung king crabs. Ayan. So pa-experience natin sa kanila yung malaking mga alimango, guys. Napakasarap dito kaya namimiss ko, kaya nagyaya ako kaagad. Galing kahapon pa ako dumating, di ba? Wala pa akong tulog kaya namamaga pa yung mga mata ko. Tapos nakakapagod yung ating biyahe dahil nag-close pala yung Terminal 1. Inaayos kaya puro lakad, puro lakad, tapos transfer doon, transfer dito. Napagod ako guys at namamaga yung aking mga paa. At ayan. Tapos mute natin yung ano, maganda sana kung napakinggan yung mga boses namin, kaso ayun nga lang, may Christmas song na CPR po tayo nun eh.
Hi.
Ayan po sila. Kaya Nako.
Okay. Hi, kampay.
Ay, chat na dirada. Kapay ko.
Kampay!
Hello guys. Muna mong gikano kape. Mong gikuan kape sa nito.
Ayan na, dumating na yung ating order na malaking crabs, guys. Ayan, at may sinuglaw, at <clears throat> may rice po tayo. Pero yung masarap yung crab at saka yung crispy pata, guys. May order pa kaming crispy pata, pero itong sinuglaw nila ay iba ang style. Merong apple at masyadong maasim. Kaya yun ang ano ko lang. Pero masarap pa rin siya.
Ayan, di ba? Oh, magsawa sila. Ilang beses kami nagkakampay, guys, nag-cheers kasi yung bata, anak ng pamangkin ko ay gusto niyang magkampay uli kasi wala siya nung time na nagkampay kami umpisa. Wala siyang juice kaya nag-order kami ng pineapple mango shake. Ayan. So may dumating ng pangpukpok, guys. Itong sinuglaw ang pinaka namimiss ko na nasa Japan pa ako, guys. Hindi pa ako nakauwi. Kasi doon kasi mahal ang tuna. Tuna lang ang meron doon na pwedeng isinuglaw. At yung karne doon ay walang skin. Kaya yun ang gusto ko, yung sinuglaw na may yung karne na inihaw na may skin. Para yung feel na feel na nasa Pinas ka talaga. Ayan. Tapos itong dalawa ay ewan ko ano nangyari sa kanila. Nagulat sa sobrang laki ng alimango, guys. Ewan ko kung ilang gramo yan. Napakalaki. Ito po ay yung masarap na ano talaga. Dito yung aking gustong kainan. Tapos mag-start na kasi dumating na yung pasta, ano, crispy pata namin. Dumating na. Ayan, nagpipray pa muna yung aking pamangkin.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
Ako kayo, no?
Far is the echo? Where do we
Muna ang kanuno, no, ala.
You
Lami, di ba? Makamingaw ba ni? Makamingaw.
In the shadows, I know you scared. Take my hand.
Namo, lalo na, dara na ko. Ayaw, kita mo pa.
Nga na, anang soso.
We've got to fight to find a way. Instead of all say, no more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day.
Ayan. Ah, sige. Ayan na, umuwi na mga bisita. Ah, uwi ng bisita. Kaya pahinga na ako. So, ano na, 2 araw pa lang. Ay, 2 araw nga. Ilang 2 araw pa lang ngayon. Galing ako sa Japan. Wala pa akong pahinga, kaya may bisita. May bisita. Bisita, kaya pauwi na tayo. Tapos wala pa tayo. Wala pa, juy, walang internet. Ay, yung ano ng aking YouTube. Ay, akong, hindi nagpa-function ang aking wifi, guys. Ay, balik tayo sa lungga. Ayan. Ay. Dito siguro ako matulog.